Ang Honda ay isang pangalan na hindi na kailangang ipaliwanag pa sa mga mahilig sa kotse at motorsiklo. Kilala ito hindi lamang sa paggawa ng mga dekalidad na sasakyan at motorsiklo, kundi pati na rin sa inobasyon sa industriya. Ngunit may isang tanong na patuloy na pumapasok sa isipan ng mga tao, bakit nga ba walang Honda na taxi sa Pilipinas? Sa video na ito, tatalakayin natin ang makulay na kasaysayan ng Honda at ang mga dahilan sa likod ng misteryong ito. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Bago natin sagutin ang tanong tungkol sa misteryo ng kawalan ng Honda sa industriya ng mga taxi sa Pilipinas, mahalagang malaman muna ang kasaysayan ng kumpanya sa bansa. Ang Honda Motor Co. Limited na itinatag ni Soichiro Honda noong 1946 ay nagsimula bilang isang maliit na kumpanya ng paggawa ng motorsiklo sa Japan. Ang Honda ay unang nakilala sa paggawa ng mga motorsiklo na mabilis na naging popular dahil sa kanilang matibay na makina at makabagong disenyo. Hindi nagtagal, pumasok sila sa industriya ng mga kotse at naging isa sa mga leading car manufacturers sa buong mundo. Noong dekada 1970, nagsimula ang Honda Cars Philippines Inc. HCPI na magbenta ng mga sasakyan sa Pilipinas. Sa unang bahagi ng 1970s, ang Honda Civic ang unang modelo na ipinakilala sa bansa at naging isang malaking hit sa mga mamimili. Ang Civic ay kilala sa pagiging fuel-efficient, affordable at modern na disenyo, kaya't mabilis itong tinangkilik ng mga Pilipino. Noong mga sumunod na taon, ipinakilala ang mga modelo tulad ng Honda Accord, Honda CR-V at Honda Jazz na nagpatuloy na pinalakas ang tatak ng Honda sa Pilipinas. Sa kabila ng mabilis na pagtaas ng popularidad ng Honda sa bansa, hindi ito nakilala bilang pangunahing tatak para sa mga taxi. Habang ang mga ibang brands tulad ng Toyota at Mitsubishi ay naging paborito sa industriya ng public transport, ang Honda ay nanatiling isang premium brand na tumutok sa mga private car buyers at mga high-end consumer markets. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang mga Honda vehicles ay hindi ginagamit sa industriya ng mga taxi ay ang mataas na gastos sa maintenance. Bagamat kilala ang Honda sa paggawa ng mga sasakyan na may mataas na kalidad at magandang performance, hindi ito kasing abot kayang ipasok sa public transport business, kung saan ang mga operator ay naghahanap ng sasakyan na may low maintenance costs at affordable na spare parts. Karaniwan, ang mga Toyota at Mitsubishi na modelo ay mas paborito ng mga taxi operators dahil ang mga ito ay mas madaling i-maintain at mayroong mas murang pyesa. Ayon sa isang 2019 study mula sa Philippine Statistics Authority, ang industriya ng transportasyon sa Pilipinas ay nakatuon sa low-cost operations at ang mga taxi operators ay patuloy na naghahanap ng mga sasakyan na hindi lamang matibay kundi fuel-efficient at cost-effective ang operasyon.
Ang mga Honda Civic, halimbawa, ay isang sikat na sasakyan sa Pilipinas, ngunit hindi ito angkop para sa mga taxi operators. Ang mga taxi ay nangangailangan ng mga sasakyan na hindi lamang matibay, kundi fuel efficient at madaling i-repair. Ang mga Honda vehicles tulad ng Civic ay mas high-end at ang mga pyesa at serbisyo para sa mga ito ay kadalasang mas mahal kumpara sa mga sasakyan mula sa Toyota o Mitsubishi. Ito ang dahilan kung bakit hindi masyadong tinatangkilik ng mga taxi operators ang mga Honda cars para sa kanilang fleets. Isa pa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi makikita ang Honda sa industriya ng mga taxi ay ang kanilang brand strategy. Ang Honda ay isang premium brand na nakatuon sa paggawa ng mga dekalidad na sasakyan na may advanced features at modernong teknolohiya. Hindi ito kataka-taka na hindi makita ang mga Honda vehicles sa mga fleet ng mga taxi sa Pilipinas dahil hindi tumutugma ang kanilang mga produkto sa pangangailangan ng mga public transport services. Ang estratehiya ng Honda ay hindi nakatutok sa paggawa ng mga sasakyan na magiging bahagi ng public transport sector. Sa halip, pinipili nilang manatili sa high-end market na may target na mga private car buyers. Ang mga taxi operators na naghahanap ng mga sasakyan na may long-term reliability, mas mura sa pyesa at hindi gaanong mahirap i-maintain ay hindi makikinabang mula sa mga Honda cars na mas mahal at may mas mataas na gastos sa pag-maintain. Bukod dito, ang Honda ay hindi rin interesado na gawing taxi fleet cars ang kanilang mga produkto sapagkat maaaring magdulot ito ng pagbaba sa brand image. Kung ginamit ang mga Honda cars bilang mga regular na taxi, maaaring mawalan ito ng prestige sa mata ng mga high-end consumers at car enthusiasts. Kaya naman, pinipili ng Honda na manatili sa kanilang premium market at hindi magbukas ng kanilang mga sasakyan sa mga taxi fleets. Ang hindi pagkakaroon ng Honda taxi sa Pilipinas ay maaari ring maiugnay sa mga legal na kondisyon at restriksyon na ipinatutupad ng Honda. Ayon sa ilang mga reports, may mga not for taxi use clauses na nakasaad sa mga kontrata at delivery receipts ng mga Honda cars. Ibig sabihin nito, kapag bumili ka ng isang Honda vehicle, merong paghihigpit na hindi ito maaaring gamitin para sa public transport, kabilang na ang paggamit bilang taxi. Ang ganitong polisya ay bahagi ng brand protection strategy ng Honda upang matiyak na ang kanilang mga sasakyan ay hindi magiging bahagi ng mga public transport fleets. Sa halip, ang kanilang mga produkto ay patuloy na itinuturing na high-end at exclusive, at ito ay hindi angkop para sa mga pang-araw-araw na komersyal na gamit tulad ng taxi.
Habang ang Honda ay hindi nakikisalamuha sa mga traditional na taxi fleets, hindi rin maikakaila na ang kanilang inobasyon sa teknolohiya ay nakatulong sa pag-usbong ng mga alternative transport solutions sa bansa. Sa kabila ng mga traditional na paradigms ng transportasyon, nakikita ang Honda na unti-unting umuunlad sa aspeto ng electric vehicle, EV technology. Sa mga susunod na taon, ang mga electric models ng Honda ay maaaring magsilbing solusyon sa mga problemang dulot ng congestion at pollution sa urban areas. Marahil sa pagpasok ng Honda sa electric vehicle sector, makakakita tayo ng isang bagong anyo ng public transport kung saan ang mga electric cars ng Honda ay magiging bahagi ng mga ride-sharing services at TNC fleets. Hindi ito magiging direktang kasing presyo ng mga regular na taxi, ngunit magbibigay ng bagong level ng serbisyo at sustainability sa mga pasahero. Kung patuloy na mag-i-innovate ang Honda sa mga teknolohiya, maaaring magbukas ito ng mga pagkakataon para sa kanilang sasakyan na magamit sa public transport habang pinapangalagaan pa rin ang kanilang premium image. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, ang mga Toyota Vios at Mitsubishi Lancer ay ang pinaka-popular na sasakyan sa mga taxi fleets. Ang Toyota Vios, halimbawa, ay isang subcompact sedan na kilala sa pagiging matibay, fuel efficient, at mura ang maintenance. Samantalang ang Honda ay hindi nagiging bahagi ng mga traditional na taxi fleet sa Pilipinas, ito na nga gaya ng nasabi natin kanina, maaari naman itong makita sa Transport Network Companies, TNCs, tulad ng Grab. Ang mga Grab drivers na gumagamit ng mga Honda cars tulad ng Honda CR-V at Honda Civic ay nakakapagbigay ng mas mataas na uri ng serbisyo sa mga pasahero. Ayon sa Grab Philippines, ang mga sasakyan tulad ng Honda CR-V ay paborito ng mga customer na naghahanap ng mas komportableng biyahe at premium experience. Subalit, hindi pa rin ito katulad ng traditional taxis dahil mas mataas ang presyo ng pamasahe kumpara sa mga regular na taxi services. Gayunpaman, ang mga TNCs ay nakapagbigay ng pagkakataon sa mga Honda car owners na magamit ang kanilang mga sasakyan sa public transport na hindi nakakabawas sa kanilang premium brand image. Habang patuloy na malakas ang presensya ng Honda sa Pilipinas, lalo na sa mga private car buyers, ang kanilang kakulangan sa industriya ng taxi ay maaaring magpatuloy sa mga darating na taon. Bagamat hindi tinatangkilik ang Honda sa mga traditional na taxi fleets, maaaring makakita tayo ng mga innovative solutions sa smart mobility at electric vehicles na papayagan ang mga Honda vehicles na makapasok sa public transport sa mga susunod na panahon.
Halimbawa, ang mga electric vehicles, EVs, ay maaaring magbigay ng bagong oportunidad sa Honda upang mapalawak ang kanilang produkto sa public transport habang pinapalakas pa rin ang kanilang premium market positioning. Sa kabila ng mga restriksyon at brand strategy, hindi malayong makita natin ang Honda electric cars na maging bahagi ng ride-sharing services o TNC fleets tulad ng Grab at Angkas. Kung magpapatuloy ang mga pagbabago sa industriya ng public transport at smart cities, ang Honda ay maaaring magpatuloy sa innovation at maging bahagi ng future mobility solutions. Ang Honda ay isang tatak na kilala sa paggawa ng mga dekalidad at premium vehicles, kaya't hindi ito makikita sa mga traditional na taxi fleets sa Pilipinas. Ang mga dahilan nito ay nakapaloob sa kanilang brand strategy, high maintenance costs, at mga legal na restriksyon. Bagamat hindi sila nakikilahok sa industriya ng mga taxi, ang Honda ay patuloy na magiging isang dominanteng brand sa private car market at maaaring mag-explore ng mga bagong solusyon sa hinaharap tulad ng electric vehicles at TNCs. Sa mga darating na taon, hindi malayong makita ang Honda na patuloy na nangunguna sa industriya, ngunit malabong magbago ang kanilang premium brand positioning at magbigay daan sa paggamit ng kanilang sasakyan bilang bahagi ng mga taxi fleets. Kaalam, talaga bang walang Honda na taxi? Ano-anong mga sasakyan ang madalas na ginagamit na taxi bukod sa mga nabanggit? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."